Magmarites ako. Ayan. <laughs> Sino ito? Ang pangit niya, oh. <laughs> Si Flo. <laughs> Oh, hello guys. Itong aking mga, oh, di ba si ang artista natin. <laughs> Pogi ni Sir, ah. Ito. Ang mga camera natin.
Hugasan pa to, no?
Oo, hugasan na lang. Ang ating mga objectives yan. Oh, kulang na ng ano, aparador. Oh, panalo. Panalo ang ating mga ano, ang dami. Anong model ito? Ah, D70. Ito, 700. 700. Wow. Sa mga objective, panalo. <laughs> Yan ha? D700. Tapos ito, D750. Oo. Ito yung ano, anong model tong isa? Wala, basta model lang. Ayan.
Yan mo din yung picture niya.
Oh, ayan. Ayan si Sir. Siya ang original. <laughs> Saan? Ito yung picture ni Madam. <laughs> Si Flo, oh. <clears throat> Kakaiba. Hello guys, ito ang aking video for today, ang mga flowers dito sa Garden Ateng. Kasama ang, yun. Ang ganda niya, oh. Wow. Ang mga flowers. Ooh. Wow. Ang ganda.
Oh, di ba? Ang dami.
Oo, ang dami pala, no? Iyo. Ang ganda.
Galing sila dyan, oh, sa may ano, sa may buntot.
Ibang klase rin siguro ito. Ganda. Ganda ng mga flowers.
Iba't ibang klase ng flowers. At ito ang maganda, yucca. Diba? This is yucca. Ganda siya. Daming langgam. Oh. Tapos may paarko. Ganda, oh. Siyempre, ang kanyang bahay. Anong laman ng bahay? Ah, ewan ko ano yan. Wow. Yan ang laman ng bahay. May kulitis pa. Ito yung cherries. Oh, wow. Oh, may gabi. Yes, ang ating ano, mga patatas. Ewan ko ano yan. Pero this is gabi. Yan. Gabi. Oy, may kamote. Ang lola mo may kamote. Gabi. Yes. Gabi. And this is kamote. Oh, yan. Kamote. Eh, ano yan? What's that? Bakit may etchas yan? Oh, may mga nyug. Ano to? Ito, dito tayo pupunta. Yun, yun, oh, hinog na. Oh. Ano pa? Ay, may bulaklak ng pag-ibig. Mansanas. Uy, hinog na siya, oh. Hinog ng mansanas. Oh, ang gaganda ng bunga. Ito. Oh. Iba't ibang klase ng mga halaman. <laughs> Hey. Ang gaganda nila, oh. Hello guys, ang gaganda nila. Ito yung 9 o'clock yung inaano ko yan kagabi. Ang daming pang magbuka mamayang gabi yun. Ang ganda. Oh, wow. Sana all. Ang dami. Oh. Ito pa. Uy, uy, uy. Ito ang maganda, oh. Maligo naman. Mamaya. May naglilinis doon. Ito, ang ganda. Ang dami. Tapos, syempre, ito yung mataas na puno.
Ayan. Ayun yung bahay. Oh, pakita ko muna itong mansanas. O, di ba? Ang sarap. Masarap itong lagyan ng ano, patis. Yan o, ang ano. Uy, daming bunga. <laughs> Ay, itong may na garden niya. <laughs> Kamatis. Magbubunga na siya. Magbubunga na. Diba? Ito yung mansanas na maraming bunga. Sipag yan. Ang bola ni Inday. Diba? Ang ganda. Okay. Ito yung bahay ko. Bahay ko yan pag summer. Diba? Maganda yan. Ang aking, ay, may maganda. Ito, oh, wow! Ang ganda. Solo. Ang ganda. Dito sa likod lang to. Punta nga, ay, sa harap to. This is, ay, sa likod pala. This is sa likod. Pupunta nga ako sa, ano, sa harap. Ito yung bahay ko, eh, oh. Ganda. At syempre, nandito ako sa harap. Ito yung mga iti-take out ko. <laughs> Yan, ito ang harap. Side pala. Basta harap ito. Ito yung mga bulaklak sa harap. Yan, dyan. Ang ganda, oh. Wow. Ganda. Uy, ang kapitbahay, wala na siya. Ayan. Oh, ang ganda. Ganda ng combination ng blue and yellow. Ito pa. Ang ganda, oh. Ganda ng mga flowers. Ayan. Ang grass, hindi pa na ano. Tapos ito, iba rin to na flower, oh, parang gumamela siguro to, no? Oh, may post. Gumamelang ano, parang lila. Tapos ito, gumamela siya na white. This is white na gumamela. Ala, ang ganda. Ang daming bunga. Ay, flowers. That's it for today's video. Ang aking mga flowers. Ayan. Ito, hindi ko alam kung ano to siya. Oh. Siguro magbulaklak pa yan. O, di ba? Hindi ko alam kung ano yan. Ito ang side.
Yan ang likod ng aking bahay. <laughs> Bahay kubo. 'Di ba? Yan ang aking bahay. Oh, malaki yan eh. Bahay ko. Ito, ang ganda rin. Oh. Ito, iba rin siya na style. Ganyan lang siya pa kahit winter. Maganda siya. Yun. Oh, 'di ba? Ang araro. <laughs> Araro ni Inday. Ah, ang ganda. Hindi pa yata ako nag-tour, ano dyan, nag-tour sa... Oh, tapos may kahoy silang malaki. Ganda. This is the view. Oh. So, yan na lang. That's it. Meron sing style na iba. Ito may five fingers, oh. Five fingers. Ito rin iba. Ito, ang ganda rin. May bulaklak siya, oh. Wow, sana all. Ayoko na yung mga yan. Oh, 'di ba? Iba rin siya ng bulaklak. Tapos ito, oh, ang laki na niya. Citrona siguro to. Citrona. May ganyan siya. Ito, grapes yan, grapes. Ayan, magbulaklak ng maganda yan, oh. Okay, that's it. Thanks for watching. Ang grill ni Sir. Tapos dito ang indoor. Oh, ang ganda, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ito pa. Hindi siya nagpatalo. Tapos meron pa dyan. Oh. Yes. Ang laki na niyan, oh. Hindi ba nagbubulaklak ito? Pero maganda siya. Parang lasing. Ayan. <laughs> Kasi kung saan-saan siya nakarating. Ayan, oh. Bulaklak. Ganda. Oh, yes. Yun.